Gusto mo ba na siya ay palaging makaramdam ng kaba sa kakaisip sa'yo? At sa lahat ng oras, ikaw lamang ang pagkakaisipin niya, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa? Lalong-lalo na kung bihira na lang siyang tumatawag, text o chat sa'yo. Kaya kung gusto mo na ikaw lamang ang pagkakaisipin niya, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo, as long as 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang ay kunin mo ang cellphone mo at hanapin mo ang larawan niya dyan sa cellphone mo. At pagkatapos, pakatitigan mo ito ng maigi. Mag-focus at mag-concentrate ka. Pakaisipin mo siya ng mabuti at itouch mo lamang ang larawan niya dyan sa cellphone mo. At tawagin mo ang pangalan at apelyido niya ng 11 times. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta tawagin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng 11 times. Dapat alam mo ang tunay na pangalan ng target o ng taong gusto mong gawan ng ritual, nang sa ganon mapadali po ang talab nito. At panigurado ngayon mismo siya ay matatamaan at sobrang kaba ang nararamdaman niya ngayon pagkatapos mong gawin ang ritual na ito. At ikaw lamang palagi ang magiging laman ng kanyang isipan, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. At kinabukasan, ulitin mo ang paggawa nitong ritual. Pwede ito gawin isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo. At depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong gawin ang ritual na ito. At pwede ka rin gumawa pa ng iba't ibang ritual na binahagi ko dahil isa itong gabay para mas lalong mapabuti o makakatulong sa relasyon ninyong dalawa ng partner mo. Basta gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. Sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Thank you and God bless us all.